Hello, hello, hello everyone! Ayan, samahan nyo kami ni tatay kung ilibot kayo sa aming hacienda. Charot, ayan yung mga orchids namin. Hindi lang bulaklak ang pinoproduce niyan. Pati itlog. Kaya hindi na kami bumibili ng itlog dahil yan ay bumubulaklak ng itlog. Charot! So nakita nyo naman daming itlog <laughs> ng aming orchids. At ayan yung aming isang puno na pampaswerte, may bunga. Basta pag puno ay bumunga ay swerte na. So ayan, sige pa, ipapasok kami sa looban. At ipapakita namin sa inyo ang iba't iba pa naming mga tanim dito sa looban. Ayan, pumasok na kami ni tatay sa looban. Unang niyong makikita ay ang kalubasa. Ayan, may buko na siya. Alam niyo ba na pag yan ay gasuntok na, ay pwede na natin gulayin? At andyan daw ang tunay na bitamina niyan, yung baby kalubasa. So ayan, may buko na yung aming kalubasa. At ito naman sa aking <clears throat> hacienda, Nax. Yan ay puno ng atis, guyabano. Dalawang klase ang atis, eh, atis na isa at atis na guyabano. Ang guyabano ba atis? <laughs> Charot, hindi ko din maintindihan. So, ayan yung iba naming halaman. Yung iba pa naming mga prutas, bu puno ng bayabas. So, ayan, patuloy pa kami, patuloy namin kayong ililibot ni tatay na ma, ang tatay naming masipag. Pinapakilala ko siya sa inyo. Ayan yung tinanim niyang lukban. Sinasabi niyang nabuhay. Pasensya na pala kayo sa aking boses. Medyo may kaunti pang sipon. At ayan, ipapakita naman namin ni tatay sa inyo ang aming papaya. Alam niyo ba na kahit ganyang kaliliit ang papayang yan sa aming lugar ay pwedeng gulayin? Yan po ay tinatawag na avocado. Ayan, sabi ni tatay ay maganda yung avocadong yan at kapag yan namungay, hitik na hitik. At ayan naman yung aming gabihan na maligat. At ito naman ang puno namin ng mangga at kakaiba. Ang bunga niya ay pipino. Saan ka pa nakakita ng mangga na ang bunga ay pipino? Sa amin lang yan matatagpuan. Ito naman ay ang aming gabi na maligat. Maligat yan, day. Mga inday, mga dong. Kaya mas kompleto sa aming lugar. So ayan yung aming mga kamuting kahoy, yung aming mga Pambansang saging, sulo. Si tatay hindi organized magtanim, kaya ganyan yan ay hiwa-hiwalay. So, ayan daw naman ang isa pang uri ng lukban na kanyang itinanim at nabuhay. Kaya pinagmamalaki niya, yun nga lang, hindi, <laughs> hindi siya organized, grabe. Kung saan-saan lang niya maitanim at kung saan-saan lang siya mapa, mapaihi. <laughs> Doon niya itinatanim. So, ayan din yung, ayan pa yung aming mga kamuting kahoy. Sagana po ng kamuting kahoy sa aming lugar. Ayan, nagkalat din ang mga puno ng luya. So, ayan yung puno na <laughs> solo na naman na banana. So, ayan, ipunta na naman tayo sa aming dragon fruit. According to my tatay, ayan daw ay nabumunga na. Pero asan dyan ang bunga? Hindi ko makita. Baka nakain na. Ay malamang. Kaso bakit walang balag? Mas maganda yan kung may balag para gagapang siya, di ba? So, ayan, marami sa aming papaya na iba't ibang klase ng papaya. So, ayan, may niyog din sa amin na mababa na pandak pero bumubunga. Wala palang bunga. Ayan, pero malapit na daw yan bumunga. So, dito naman tayo dumako sa uh, piggery ng brother ko. Ayan, hindi pa tapos. May piggery siya. So, ayan yung kalamansi. May kalamansi din kami sa likod ng bahay. At meron pa ring puno ng pipino. Kaya ayan ay may ganyan, may balag, may gapangan. So, meron din kaming puno ng kadyos. Ay. Yan, puno yan ng kadyos. Na pag yan ay namunga ay grabe kahitik. Pag may isang puno ka ng kadyos, aba ay buhay ka na. So, ayan daw ay according to my tatay, ay grabing mamunga. Mangga din daw yan, mangga. Yan daw manggang yan ay matamis. <clears throat> Pag yan daw ay namunga. At eto naman, ang susunod na pupuntahan namin ay aming sinturisan. Alam niyo ba, ang isang puno ng sinturis sa aming lugar ay umaani ng limang kaing? Naks. Kaya nga tinawag yan o, ang mga bunga ng sinturis. Kaya nga tinawag na Bukal Sinturisan San Antonio, Quezon ng aming probinsya ay sapagkat maraming sinturis. Kahit saan sulok ng ng bayan, ng baryo ay may sinturis. Ayan po yung magandang saging ni tatay na pinagmamalaki. Na yan daw ay bagong saging na malalaki kung bumunga. Ayan, nakita niyo naman yung tatay ko, di ba? seventy-five na yan, pero matangos pa rin ang ilong. <laughs> Charot. Pag tumatanda ba, nagiging flat. So, ayan, punta naman tayo sa kanyang Mga kadyusan. Ayan, ang lalaki ng puno ng kadyos. At pupunta naman tayo sa kanyang manukan. Kasi yan si tatay ay maraming mahilig mag-alaga ng sab- sasabunging manok. Ayan, yung tangkal. Kulungan ng manok. Ayan. Tapos ipinagmamalaki rin niya yung kanyang puno ng langka na may bunga na daw. Ayan yung bunga. Dalawa. Kaya pag nasa probinsya ka, buhay ka na. Magtanim ka lang, magsipag ka lang, buhay ka na. Hindi ka na bibili ng gulay, hindi ka na bibili ng karne dahil may manukan ka na. Tapos yung piggery, pag may baboy, pipitas na lang. <laughs> Pipitasin na lang yung baboy. So, ayan yung mga itlog, nagkalat. So, ayan din yung iba-ibang iba-ibang halaman ng aking inay Maria, ng aming mother. Talaga namang masipag di siya magtanim ng gulay, ng bulaklak, ay, ng halaman, este. Yun nga lang, walang bulaklak. So, paano guys? Sana nag-enjoy kayo sa magulong paglilibot namin sa aming hacienda Charot. Thank you for watching. Maganda naman talaga ang halaman sa harapan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Magtanim na rin kayo ng iba-ibang klase ng gulay at siguradong masaya, maganda, maaliwalas. Bye!